Hello 18s! Welcome back to my channel. Panalo na naman si Pablo at kakapasok lamang na balita. Pasok sa isang US music chart ang kanyang panibagong song, panibagong kanta na EDSA. Pasok sa US music chart ayon sa isang legit na source ng isang 18 mula sa Amerika. Kaya naman congratulations, Pablo! Recently lamang ito na ilabas at na-launch ang new song ni Pablo na EDSA, subalit nakapasok na agad sa US Music Chart. Kaya congratulations and 18s, proud of you, and this is the power of 18s.